Pauwi na kami.
Eh, tabi!
Pauwi na.
Mabangga ka, pauwi ka na.
<laughs>
Ganda.
Ang hirap mabesa sa ibayo. Hindi na ako babalik. Ayoko na umulit.
Napakahirap maglakad yung pagod. Ang babaho ng tubig.
Ay, may senior kami kasama doon.
Ang baho pa ng hininga nito.
<laughs>
Pre, ano mo nga sa bagatan? Hindi, sige. Okay lang po yan.
Meron naman palang daan dito eh. Ayun na nga. Ayun no connection.
Ba't pa tayo doon dumaan kanina sa may... Gabriel, maghihintay tayo hanggat ano ha,
Ha?
Ate, nakaway ka dito.
magkaroon ha.
Kahit bukas, abot tayo ng madaling araw.
Uy, huwag naman. Awa yung bata.
Huwag naman madaling araw.
Problema, walang yelo itong aking dala.
Go. Init mo lang naman yan. Walang ulam sa kanila, nangingi ng tirota.
Ano next year, lilipat ako ng bahay.
<laughs>
Ibang pamilya na ambagan ko pag
Ah, di, ito ba yung ano?
Alin, bingkian.
Hindi, yung...
Ito ba Pingkian?
Oo.
Hindi na siya ba to?
Oo, maganda na nga daw. Oh. Wow.
Ate, video mo.
Hindi na, baka mahulog eh.
Paano pagbabawalan?
Sige, doon ka pa.
Eh, kalma-kalma.
Oo nga.
Boroy! Bumiyahe nga kayo.
Namumulot ka.
Kalma naman. Daming pasahero doon.
Hindi naman maano, mahangin.
Biyahe ka na, kuya!
Kami lang. Yung sinasabi ko eh.
Parang gusto ko magpaa.
Ang ganda naman dito.
Hindi, magpaa.
Ah?
Magyapak kasi.
Ihulog kita.
Ano? Magtapak kasi.
February, tingin mo magkakabiyahe pa.
Kinabahan ako sa tanong mo. Ano naman? Kala ko tuloy ako.
Eh sabi, pinabawalan daw ng Coast Guard.
Hindi yan. Yung Coast Guard na eh, uuwi din yan.
Kaya no choice uuwi doon.
Oo.
Mabiyahe.
Pawis, ang init.
Okay, harap.
Ay, wait lang.
Uy, saglit lang.
Ay.
Video lang to.
Wait lang, ano ba yung picture?
Ay!
Ay, video.
Ay.
Puta.
Ayan, dyan lang kayo.
<laughs> Naku.
Ina, bilis, ina.
Hi guys!
Nag-unahan pa.
Uy, tabi, ate na.
Ito ang pamilyang Pepa.
<laughs>
Excuse me. I'm Dora.
Nakapepa ka naman.
And you are the
Kayo na, wala talaga si Pepa, nagpaiwan.
<laughs> Ayun yun.
mother you.
Uy, ang ganda na dito.
Mas maganda ka kung dito ka naka-stay.
<laughs> Padyakan.
Oh, di ba? Oh, wala eh, nakadoon na.
Saan? Ang layo pa pala. Ah, si mother.
Doon na yun. Naiinay yun doon.
Ayan, may nakaduong na. Oo, nakaduong. Hindi pala babiyahe.
Ang galing ng gumawa nito, ano? No, te?
Mm.
Ano ito lahat, buong tabi-tabi ng island, buong isla.
Galing.
Para may anuhan.
Ang galing. Eh di pa, mas maganda pala kung Calamba, no?
Kasi, tapos, and then, after magawa ito ng daan, lalagyan to ng windmill.